So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, tatalakayin natin, no, yung account features ng GCash app, no, kapag ikaw ay fully verified, ayan, or kapag ka basic GCash lang yung gamit mo. So didiscuss natin kung ano nga ba yung pinagkaiba ng fully verified GCash sa basic GCash lang. Paano nga ba, no, kapag ka basic GCash lang yung gamit mo, pwede ka bang makapag-cash in or pwede ka bang makapag-cash out? Ayan, or pwede ka bang makapag-send money kapag ka basic GCash lang yung gamit mo? Ayan, yung mga tanong na yan, no, tatalakayin natin. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali tatalakayin natin yung account features, no. Ayan, kapag ka basic GCash tapos fully verified na GCash. Sa part ng buy load, no, makikita nyo na sa basic, ayan, naka-check siya. So pwede kang bumili ng load, no, kahit hindi ka fully verified. Ayan. Sa fully verified, syempre, pwede ka rin bumili ng load. Ayan. Next naman is offline cash in. Ayan. Ibig sabihin ng offline cash in, sa pagkakaalam ko, yan yung mga over-the-counter na cash in, no? Ayan, or pupunta ka sa mga tindahan para magpa-cash in. Ayan. Ngayon, sa part ng basic, pwede yun. Ayan, tsaka sa fully verified. Ayan, makikita nyo, no, parehas may check. Ayan, ngayon sa part ng pay bills, ayan, makikita nyo, no, sa basic tapos fully verified, parehas may check. So, pwede kang makapagbayad ng bills kahit hindi ka pa fully verified sa GCash. Ayan. Next is Pay QR. Ayan, mapapansin nyo, parehas may check yung basic tapos fully verified. Ibig sabihin, kahit hindi ka fully verified, no, pwede kang makapagbayad gamit ang QR code sa GCash. Next naman is yung Amex Virtual Pay. Ayan, no. Nakikita nyo, no, na yung fully verified lang yung pwedeng makapag-avail ng Amex Virtual Pay. Ayan. Send money. Ayan ang next. So makikita natin, fully verified lang na GCash ang pwedeng makapag-send ng money. Ibig sabihin, kapag ka ikaw ay basic lang, no, basic GCash lang yung gamit mo, hindi ka makakapag-send ng money through GCash. So alam nyo na, kapag ka hindi pa fully verified yung GCash nyo, hindi pa kayo makakapag-send ng money. So kailangan fully verified yung GCash nyo para makapag-send kayo ng money. Ayan. Next naman is online cash in. Bali, ang fully verified GCash lang ang pwedeng makapag-online cash in. So pwede mo i-connect yung GCash mo sa bank account mo para makapag-cash in ka online. Ayan. Next is bank transfer. Ayan. Ang fully verified GCash lang ang pwedeng makapag-bank transfer. Ayan. So kapag hindi ka verified sa GCash or kapag hindi ka fully verified sa GCash, no, hindi ka makakapag-bank transfer. Ayan. Next is yung GSave at yung GCredit. Ayan. So makikita natin, no, kailangan fully verified ka sa GCash para makapag-GSave ka at makapag-GCredit. Next is international remittance. Ayan, fully verified lang yung pwedeng makapag-international remittance. Next naman is yung GInvest. Ayan, fully verified GCash lang ang pwedeng makapag-GInvest. GCash Mastercard. Ayan, ang fully verified na GCash lang ang pwedeng magkaroon ng or magamit ang GCash Mastercard. Ayan. Next is yung card transactions. Ayan, ang fully verified GCash lang, no, ang pwedeng gumamit ng card transactions. Ayan. At ito naman ang next, no, ito nga yung cash out. Ang fully verified GCash lang ang pwedeng makapag-cash out. Ayan, kung hindi ka pa fully verified, no, basic pa lang yung GCash mo, no, hindi ka pa makakapag-cash out. Ayan, so tandaan natin, no, bago tayo mag-send ng pera do sa kung kanino man or sa kamag-anak natin sa GCash, no, mas maganda na fully verified siya para ma-cash out niya yung money, no, na ipapadala mo. Ayan, kasi nga kailangan fully verified yung GCash mo para makapag-cash out ka. Next naman is yung KKB. Ayan. No, ang fully verified lang ang pwedeng makapag-avail nung KKB. Ayan. At nakalagay nga dyan, no, sa may bandang baba, GCash Mastercard can be purchased at any level. Ayan. Users can KKB, request money at any level. Ayan. Only fully verified users can pay a KKB or request. Ayan. So yun guys, no, bali yun yung mga perks, no, ng fully verified na GCash versus dun sa basic lang, no. Tandaan, no, kapag ikaw ay basic pa lang, no, or hindi ka pa fully verified, hindi ka makapag-send money. Ayan. Tapos hindi ka makapag-bank transfer. Ayan. Tapos hindi ka rin makakapag-cash out. Ayan. Ang pwede mo lang gawin, bumili ng load, offline cash in, pwede ka magbayad ng bills. Ayan, magbayad gamit ang QR. Ayan. So sana nagkaroon kayo ng idea. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.